Guys, welcome sa aking YouTube channel. Magluluto ako guys ng paksiw na tamban. Ito guys, tamban guys. Ito yung tamban guys. Maliliit lang na tamban. Yan. Ito yung tamban. May malaki, may maliit. Hindi pare-parehas. Nalagyan ko siya ngayon guys ng kamyas. Kamyas. May luya. Tapos, sibuyas, bawang. Meron pang ano, toyo, suka. Seasoning. Lalagay ko na guys ang kamyas. Ayan. Kamyas. Lagyan natin guys ang kamyas. Kamyas. Masarap to guys, may kamyas. Ayan. Next natin ilalagay luya. Luya. Lagyan ng luya. Next, sibuyas. Sibuyas. Bawang. Bawang, bawang. Lagyan natin guys ng toyo. Adobong paksiw to guys. Adobong paksiw. Lagyan natin guys ang seasoning. Seasoning. Ang seasoning guys, seasoning. Tapos, suka. Lagyan natin ng suka. Suka, suka. Yan. Suka. Lagyan suka guys. Yan. Tapos tubig guys, tubig. Yan. Ito guys, salang na natin guys ang ating paksiw. Nalagay na lahat ang rekado. Lagay natin sa apoy. At takpan na natin guys. Yan. Abangan ang pagkulo. Ito guys, kulo na guys. Ang ating paksiw. Ayan na guys. Ayan. Makita, sobrang ano, kulo. Kulo-kulo na. Luto na guys ang paksiw. Tikman ko.
Pwede na, guys. Ito na ang ating paksiw, tamban. Yan. Sarap na iulam sa kanin. Yan. Yan siya, guys. Luto na, guys. Kung mahilig kumain ng paksiw, ito na, guys, ang paksiw, tamban. Adobong paksiw. May kamyas, guys. Oh, sarap ng kamyas. Oh. Diba? Sarap ng paksiw. Yan. Paksiw, paksiw. Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching.